Ito guys ay tips ko para sa mga baguhan pa lang dito sa mundo ni Facebook at sa mga nagbabalak pa lang maging isang content creator. Guys, bago kayo mag-umpisa bilang isang content creator, dapat basahin nyo muna yung mga policy and guidelines ni Meta. Alamin nyo muna kung ano yung mga bawal i-post, yung mga pwede lang i-post, kung ano yung mga about monetization, yung mga ganun guys. Huwag tayo umasa sa mga nagtututorial at sa mga nagbibigay ng tips, okay? Dahil hindi lahat ng nagtututorial guys ay tama ang kanilang sinasabi. Okay? Dapat huwag kayong maniniwala agad-agad. Dapat matuto rin kayong magbasa sa mga policy and guidelines ni Meta. Huwag tayo umasa sa mga nagtututorial. Kailangan tayo mismo yung makaranas, tayo mismo yung maka-experience para masabi nating bawal. Kasi sa mga nagtututorial ngayon guys, ang dami nilang sinasabing bawal na kahit hindi naman bawal. Ang dami nilang sinasabi na hindi bawal, pero bawal pala kay Meta. So mas maganda guys na kayo mismo yung magbasa doon sa policy and guidelines ni Meta.